Welcome back to my vlog. So ayan, tapos na nga tayo mamili sa loob. Tapos na tayo mag-grocery. So part 2. Part 2 ng aming ano, ng aming gawa vlog. <laughs> Part 2. So ayan. Pinagbigyan ko ang cravings ni Ate Kim. Shawarma. Nakapag-video ako ng shawarma doon sa first ano, sa first vlog. So sige, maglalagay ako ng konting clip. Maglalagay ako ng konting clip dito sa second vlog ng aming ang ano, pagbili namin ng shawarma sa shawarma shop. So ayan, tara, let's eat, let's eat. Ano yan, Ate Kim, na ano, regular? Ano lang, regular? Bakit walay ng malaki? Anong drinks? Dai na mag-ano, mapalamig na lang kita duman. <laughs> Mahal ito. Ay, di ba dyan? Sa agihan? Dyan sa pasiring sa ano? Sa may naagihan bagang palamig dyan. Ayan, guys. Salamat. Walang tugtog. Walang tugtog sa loob. Ayan, nakalabas na kami. Ito yung aming pinamili. Worth 500. 500 ito lang. <laughs> Wala yung aming ano, di pa kami makastart ng aming business. O, dyan muna to, Ate Kim, sa loob. Di pa kami makastart ng aming business kasi wala pa yung manok na mura. So, wait na lang. Ayan, mag-shawarma muna kami ni Ate Kim. Guys, tapos palamig na lang. <laughs> Ay, may libreng tubig doon. May libreng tubig na malamig doon. Doon kila Ate Mar. Ay, wag mo na ipakita yan. Dito na lang ibabasura. Tapos napanood sa vlog. <laughs> Huli na. Si ano lang naman mag-aano niyan, si Matampuhin. Si aming Kuya Kanor na matampuhin. Grabe yun.
Sarap. Wala yung large. Regular, 80 dalawa. 40 isa. <laughs> Si Nikki, ito din ang laging cravings.
Pag duman kayo sa pili, Mama Alvin.
May shawarma na, ma'am. Tinipid sa sauce. Masarap talaga ang beef kaysa sa chicken. Malasa. Sarap. Walang palamig dito kasi nga pinaalis na yung magtitinda. So, makapalamig tayo, Ate Kim, doon. Nandun sa may prutasan. Doon sa ano, sa unahan. Sa parada. Ang oras na? Ang oras, alas 4. Tamang-tama. Tamang-tama ang dating natin doon. So, di ka na makinalas. Kasi <laughs> nag-shawarma ka na. Ha?
Minsan sana.
Di ka nakikita, Ate Kim. Ang basura, Ate Kim, wag nang dalhin. Makikita yan ni Mister Matampuhin. Lagay mo dun sa paper bag. Bibili pa tayo naman ano. Bibili pa naman tayo ng palamig.
Ay, doon na lang. Sa Kinalas. Libre naman uminom doon ng tubig.
Malibas.
Super lamig. Diba? Ang sarap. Bihira naman umuwi si Ate Kim. Bihira makaano. Bihira natin malibre. Ang lagi kong nalilibre, si Mang Kanor or si Bunso. Si Johan naman, ang palibre nun, puro kuyam. Ang palibre nun, puro beauty products. Ayan guys, see you. Dudugtungan natin to doon na sa Kinalas. Magba-vlog tayo doon. Tara, punta na tayo kasi alas 4 na. Ayun, sakto lang.
Sa ano?
Maghintay konti, tapos lalabas na sila.
Sa, ano, may nagpa, ano?
Luwas?
Ayo.
Pupunta kami dun sa Kinalas. Wala na silang stock. Wala na daw sarsa. So, matagal daw yun niluluto kaya lilipat kami dun sa, ano, sa town proper. Sa town proper meron doon. Tingnan natin kung may available pa sila. Ano yung buhok ko? <laughs> Dapat ngayon naka-pony, kaya lang maiksi na rin ang buhok. Paano pa ba mag-pony? Grabe. Malagkit, oh. Ang lagkit sa lakas ng hangin. Dumidikit yung alikabok. Wala pa yung aming estudyante. Bumalik na kami dito sa tricycle kasi kung doon kami maghintay sa ano, sa may Kinalas, baka isipin na kumain na kami. Simangot na naman yun si Mister Matampuhin. Grabe, ang lagkit, oh. Dumidikit yung ano. Dumidikit. Maano? Malagkit.
Sabi ko,
May, ay, sa aga magaya, anong darahon mo? Mayo pa man upo, saging lang.
May hamtak?
Ah, eh, sitaw.
Ano, may sitaw sa kuya.
Bagay na ano dapat, bagay na pwedeng iluto.
Mayo man tigsasabi.
Ah, bagay na pwedeng iluto.
Ay, maluto kamo ke?
Dahil may contestant na kaya puwanda, so naka-prepare na ano, na ingredients. Hali sana sa ano, year level mo.
Kami di ko makaluto ta. Maano, mayo kaming space, saka ano.
Sa indo, Noy, mayo, sinabi.
Maluto kaya, dapat sa indo nang, sa indo ka luto, tapos dara mo na dyan.
Yung ano, sako, ang madara na lang ako, ano kang batag, ano ko dyan eh?
Dahon.
Dahon, iyo. Madara na ako batag.
Hamtak sa kume.
Ha?
Hamtak sa dakol.
Anong klase ka dakol? Duwang atado?
Bako, saro lang atado.
2 kilo an, 2 kilo an arog ka mo.
Basta dakulan duta.
Tara na.
Tapos ang pati madaras sa
Let's go. Punta kami sa ano, kahit saan. <laughs> Ate Kim. Nikki. Di ka nakakanya, maano pa bang diya? Aram ko na ito, pamerindal ko kamo. Nganing may kaming kaagaw ni Mama sa ulam. Paborito mi. Ginataang tambakol.
Anong tambakol?
Pundahan. Malaking tulingan. Alat, alat, alat ko na, binitbit na. Ay, kaliwiti, nagtaning. Mabanggaan ang siko. Dapat kataning mo pala iyay si Kanor.
Ay, nako, mahiling ni Bunso. <laughs> Mahiling ni Bunso. Kamusta na? Iba ko na lang sa aga. Ang balak ko iiba, nag-amay ako, ta pigsundo ko nga si Ate Kim sa terminal. Dapat halaton ko siya. Oo. Ano, gutom? Pagal?
Ay, nang ano, ini.